Idol, sa genes mo ba yung pag-grow ng abs mo? Well, nag-grow yung abs ko kasi lagi ko siyang winworkout every day since thirteen years old, forty-five na ako ngayon. So that's like thirty-two years. And then yun na yung hugis niya, six-pack talaga siya na malalaki. Sabi nga na iba pang bodybuilding, pero hindi ko naging hilig yung bodybuilding, yung malalaking katawan. Ang hilig ko is sexy lang or athletic, pero yung pag hindi nag-workout yung katabi ko, mukha akong Incredible Hulk or marunong ako magpalaki, mag-flex. Tapos, idol, balak ko mag-creatine, paano i-take? Ang creatine, you take it every day. Same time, it doesn't matter before workout, after workout, pagkagising, bago matulog, kasi mapupunta siya sa creatine stores ng muscle. Masasaturate siya over time, meaning take mo siya every day. Consistent ka lang sa time na take mo, or kung hindi man, basta take mo siya every day. Magkaka-effect siya after a few weeks, nakikita mo in few months. Uh, magkakaroon ng hydration or water sa loob ng muscle. Talagang buong buo, tapos maganda yung performance mo sa gym. Yun. Tapos sa brain health. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.